Ala, umaga na pala. Kailangan ko palang magpitas ng puso ngayon. Wala kaming ulam. Sarap ngayon yung kinilaw na puso. Kumakain ba kayo nun? Tara, samahan niyo ako. Dito tayo ngayon sa ating mini farm. Then mayroon tayong kukunin na puso. Ito yung saging natin. Yan, mayroon siyang puso. May bunga na nga. <laughs> May bunga na para tanggalin ang puso, para lumaki ang bunga, and then mapakinabangan natin. Siyempre, maging ulam yung puso. Meron tayong pang tanggal sa puso. Yan, itong karit. Kaso maiksi. Kaya hanap tayo. And meron tayo ditong isa. Ito. Mahaba to, oh. Yan, talagang nag-provide tayo pantanggal ng puso para maabot natin yung bunga.
Sa pagtatanggal ng puso, doble ingat tayo. Kailangan biglain, katulad niyan ang pagputol para hindi masaktan yung ating saging, lalong-lalo yung bunga.
Ito na. Laki. Nakakuha na tayo. Napakalaki nito. Kaya mayroon na tayong pang-ulam. Ang gawin natin, kinilaw ba o ginisa? Kaya ayan, dalhin na natin kay Mrs. para magulay na. Dito lang tayo sa labas magluluto. Mayroon tayo ditong dirty kitchen. Yan. Kaya yung kitchen natin ay dirty dirty. <laughs> Dito tayo nagluluto ng ating pagkain. Kasi mas maganda dito sa labas. Medyo open air. Hindi si Mrs. medyo hinihika pag nasa loob ng bahay. Kaya dito kami nagluluto. Kumuha tayo ng dahon ng saging. Ayan. Tapos, para dito natin, ano ba magandang posisyon. Yan. Magandang, dito tayo maghihiwa. Off muna natin. Yan.
Tingnan natin. Saka natin babalatan. Yun. Kulang pa sa hiwa. Yun. Sapa-sapa. Kailangan yung medyo maputi-puti na. Kasi yung part dito ay matigas. Kaya hanapin natin yung pinakamalambot. Ayan, ito. Pwede na siya. Ito na.
Thank you pala sa ating may bahay. Tinimplahan tayo ng mainom. Ito ay salabat. Yan. Kung hindi man salabat ay luya. Ayan, dinidikdik namin yung luya, papakuluan. Salabat na ang labas. Ito naman mayroon kami nabiling powder. Kaya salabat tayo.
Yung puso na natin. Fresh na fresh, bagong pitas. Alam niyo mga boss, napakasarap. Iba ang lasa pag bagong pitas yung ating puso na gugulayin kaysa yung halimbawa dalawang araw na, ilang araw na na ating gugulayin. Kasi dito, kumbaga yung katas niya galing sa puno, andyan pa rin. Parang juicy siya. Yan. Lasap na lasap mo yung lasa galing sa puno pag bagong pitas. Dahil magaling si Mrs. Mag-chop, siya na ang maghihiwa. Ayan. Ganito siya maghiwa. Ako naman iba, kakaiba yung paghihiwa natin. Yan, ito yung kanyang paghihiwa na madali daw. Kaya panoorin natin sa mga hindi pa nakaka-alam kung paano maghiwa ng puso. Sa palengke, iba rin ang paghihiwa doon. Ayan, yung tinatanggal ni Mrs. sa gitna ay kasama yan sa hinihiwa sa palengke para dagdag timbang. Yan, ang galing niya maghiwa. Yan. Mabilis na nga naman, di ba? Yan, tatanggalin niya yung isang balat kasi medyo matigas siya. Ingay ng aso.
Ito yung maingay, oh. <laughs> Maingay. American Bully. Yan, mayroon tayong vlog dito. I-upload natin.
Yan. Kape-kape pag may time habang nagpiprepare ng ating uulamin ngayong umaga. Yan. Tandaan na mga tinatanggal yung medyo matigas na part. Kasi pansarili lang naman to. Yan. Sa maghiwa. Yan. Ito na yung bagong hiwa natin. Kung mapapansin nyo, ay nagbabago ang kulay. Ayan, parang nag-dark siya. Ayan, ganun talaga ang puso. Pero kapag nakakita kayo sa palengke na ang puso ay maputing maputi, ay Diyos ko day, magduda na kayo. Sigurado nakababad yun ng isang chemical na ginagamit nila para pumuti ang kanilang panindang puso. Ito, natural lang, kaya masarap. Pagkatapos hiwain, yan, merong asin. Nilalagyan ng asin. And then, ano na, ang susunod ay, yan. Uy, naglinis ka ba ng kamay? Yan. Yan, hahalo. Ang tawag sa amin, kinukupog-kupog. Yan, hinahalo siya para mag-absorb yung asin. Ano yun? Para matanggal yung alat? Ano? Alat.
Lumambot.
<laughs> Para lumambot. Yan. Sa pagpipiga niya, yan. Lumalabas yung katas niya, sariling katas. And then yung katas na yan, siyempre, tatanggalin. Yan. Yung sa ganong ka ano na sa puso, isa lang. Pero yung katas niya, ang dami. Yan. Nawawala rin yung pait kapag ginaganyan. Yan. Tanggal yung tubig sa salaan. Then, hugasan. Yan, sa running water. Parang ano siya, babanlawan. Yan.
Ito na yung itsura. Ayan, para di sayang, nandyan lahat. Tapos, ilang banlaw?
Dalawa.
Dalawa. Ayan, para walang pait. Ayan. Tapos pipigain. At siyempre, tatanggalin yung ano ng asin. Kasi yan sa ng asin kanina. Yun na. Ganun lang. Patuluin na siya. Ganyan na. Patutuluin lang. Tayo ditong pansahog. Panggisa pala. Bawang, sibuyas, kamatis, din mayroon tayong oyster sauce. Ano yung pansahog? Wala na?
Cubes.
Cubes lang. Anong cubes? Chicken cubes. Okay, ayan na. Then ito yung ating kawali.
Dali. Call.
Mantika. Ayan, magigisa na. Anong unahin? Okay. Ang bawang. Uy. Okay. Pag nag-yellow-yellow na ang bawang, ay anong kasunod? Yan na, brown na. Lagay na ang sibuyas, kamatis, pinagsabay na. Ayan.
Natalsikan, taas ng konti. Natalsik eh.
Yun. Luto-luto na ang ating ginigisa. Ayan, meron tayong tuyo. Galing sa Silver Swan. Uy.
Ilalagay na kaagad. Ayun, yung ating ano, ilalagay na. Yan. Yan na yung ating puso. Dami pala, isang puso. Ang laki kasi. Yan, tapos ayun natin, halo-haloin muna. Then, painin. Tapos, anong ilalagay? Ayun, yung naglagay na ng cubes. Anong cubes yan? Pork cube. Yan. Haluin mo lang. Yan. Then, maglalagay lang tayo ng konting tubig para maluto, para mabilis maluto. Ayan. Kasi walang katas yung ating ginugulay. Haluin lang. Hindi naman maraming tubig nilagay natin. Kasi yun ang makakapagbigay sa kanya ng mabilis na pagluluto. Ayan. Tapos, anong ilagay? Magic sarap. And then, konting magic sarap lang nilagay niya. And then, oyster sauce. Uy! Ayan, oyster sauce. Ayan, halo. Ba't konti lang yung ano, magic sarap? Ayan. Tapos, tatakpan lang natin to. Ayan. Ayan, tatakpan para mainin. Mga ilang minutes. Ang huli nating ilalagay ay itong gata. Ayan. Espisong gata na nilagay lang sa ref. Ayan. Ayun. Di ba kulang ang gata? Tama lang.
Piso yan.
Pero kung magluluto kayo, mas maganda yung marami ang gata kasi lalabas yung ano niya.
Unang gata.
Tapos, antayin nyo na maglalangis-langis. Wow, sarap. Diba? Ayun na.
Unang gata yan.
Yan. Painin natin ulit hanggang sa maluto na. Yan. Wala na tayong ilalagay.
Wala na.
Wala na. Yan na ito yun. Antayin natin. Ginataang puso. Ito na, luto na yung ating ginataan na puso ng saging. Fresh na fresh. Salin natin dito. Yan.
Wow. Yummy, yummy.
Ayan, naluto na yung ating pusong saging, ginataan. And then, siyempre, dapat matikman natin. Ayan. Malambot siya. Lumambot siya dahil dun sa ginawa ni Mrs. kanina sa pag lalamas ng puso natin na hiniwa na ng asin. At siyempre, pinainin natin para mas lalo pang lumambot. Kaya masarap. Yan. Sarap talaga. Yan, maraming salamat mga kaibigan. Kung bago lang kayo dito sa aking channel at napasilip, kung di pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo mga kaibigan at pindutin yung notification bell dyan para ma-update tayo sa sunod nating mga upload dito lang sa ating channel, ABALAJEN'S TV. Bye-bye!